Kahit ngayon, for 2026 budget, ako nakita ko sa DBM, may flood control sa Kalinga, 1 point something billion. Apayao, 1 point something billion. Tinignan ko, flood prone ba ito? Hindi naman siya flood prone. Bakit ganun kalaki? Kahit ngayon, for 2026 budget, ako nakita ko sa DBM, may flood control sa Kalinga, 1 point something billion. Apayao, 1 point something billion. Tinignan ko, flood prone ba ito? Hindi naman siya flood prone. Bakit ganun kalaki?
Dagita koma kua, di ba mabalin nga tumulong ti kuatoy? Dagita BFP kada kua. Awanen, haan nga makita dagay bubong dagay dadduma nga balay. Oh, naala pay diay balay idiayen. Ay sus. I-share mo man ti kua, pan ti BFP. BFP kano mabalin nga tumulong ti kastoy. BFP Tabuk.
Tabuk, ah.
Ha?
Share groups. Malpas daytoy, santo mo i-share groups.
Ay,
Bagam latta, Win.
Ay na, Diyos ko. For me, no haan nga agsardeng daytoy, awanen. Nagadu manen ti madadailen nga kuan.
Kahit ngayon, for 2026 budget, ako nakita ko sa DBM, may flood control sa Kalinga, 1 point something billion. Apayao, 1 point something billion. Tinignan ko, flood prone ba ito? Hindi naman siya flood prone. Bakit ganun kalaki?
Wen, bagbagenyo, uray awan magnatluganan. Tapno pa, ay apo. Nabayag nga impa-project da daytoy, haanda nga approvean dagita kalsada nga nagmamayat, isu ti mapanda bagbagbagen. Ay na, Diyos ko. Ni, sinumrek ditoy balbalayen.
Kahit ngayon, for 2026 budget, ako nakita ko sa DBM, may flood control sa Kalinga, 1 point something billion. Apayao, 1 point something billion. Tinignan ko, flood prone ba ito? Hindi naman siya flood prone. Bakit ganun kalaki?